Sauce, ketchup.
Mananakop kayo eh. O, tignan mo ngayon, kukunin mo.
Ay, may...
Diba? Kanina ko pa pinapaalis eh. Ayaw mo tanggalin eh. Hoy pare! Triskelion! Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
O, takbo doon. Paano kaya nagre-reading yung ano dyan, Maynila dyan, no?
Kaya nga eh.
Paano kasi na nakakapag-reading? Grabe, no? Patay ka ba? Pwede ba yan? Kaya, ito nga, pwede ito ah.
Kaka tayo? Kaka? Maya maya makakakbang ka dyan. Yun, lumabas na yung metro. Mga metro ng tubig. Kaya yan, hakbang, hakbang. Hakbang, hakbang. Yung motor ay hindi makakalabas. Ang lupit nun, apat. Oh. Lupit nun, apat. Yun, oh. Ay, tataranta na. Ano gagawin mo?
Dami walang General. Di ba? Ano, no? Kaya si Sam.
Sino? Saan? Sam? Samantha.
Kukunin ko ay taga
Oh. Ah, gusto mo ba mag-aral next school year?
Sino mag-aral sa Isabelo? Sama ako dyan, aralin ko yan ha.
Ako nalalakad doon, no? Puntahin mo dito, kamo ba? Sa inyo ba to? Ito, sapatos mo.
Waray ano eh. Waray.
Waray? Patay.
Ha?
Ay, ay, ay.
Diba? Kanina payagan mo lang ako rito eh.
Waray, no? Maalog eh. Oo.
Oh, tignan mo. Tanggalin mo, pinaalis ko na eh. Yo, yo!
Naksi.
Bye! Kanina rin pala to. Kanina ko pa pinatatagal. Yung kanina, kanila. Ito kanila.
Ay, sauce. Sauce, ketchup.
Mananakop kayo eh. O, tignan mo ngayon, kukunin mo.
Ay, may
Diba? Kanina ko pa pinapaalis eh. Ayaw mo tanggalin eh. Tapos nakikiusap ka sa akin. Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Tanggalin nyo yan. Tanggalin, tanggalin. Lahat yan, tanggalin. Tignan mo, sinasakop mo lahat yung ano rito eh. Mon, kasi mo.
dumi, oh.
Jong, si Ramon, si Ramon.
Ayun po, yun oh. Ayun po.
Yung naka-orange.
Naka-orange.
Mon, pakitawag mo, wala pa yung chairman, tsaka yung kagawad.
Ay, inutusan.
Patawag mo, oo.
Pero ba yung tumawag din?
Sinakop na sinakop, oh. Tapos nakikiusap kanina. Ano? Hindi, kung nagagawa, dapat inilagay niyo sa ayos. Eh, ginagawa na, tapos ganyan pa. O, tignan nyo, kakapiraso, o, tignan nyo basura, o. Parang sa barangay ang basura. O. Pati ito, tanggalin nyo ito mga to. Kanino ito motor?
Alisin mo na yung may yelo kasi dyan, sir. Ipapasok na lang.
Gusto nyo sakupin. Sarado nyo ito, ha. Lagay nyo nga block para hindi kayo maano.
Ay, no, kunin mo yung yelo doon na lang. Hindi may papasok kasi dito.
Ha? Hindi, sarado nyo na para hindi kayo mahirapan. Simentohin nyo.
Doon na lang.
Para, sementohin nyo mula ron hanggang dito, oh. Eh, gusto nyo, kailangan may may-ari ng kalye, eh. Ang bihira kayo, oh. Basta hindi ako na-high blood, na-high blood tuloy ako sa inyo, eh. Tapos, hahatakin mo yung kariton mo, makikiusap pa sa akin. Eh, tignan mo yung permission ginagawa nyo. Alin? Sino may sabing maluwag ang daan? Gusto mo pakita ko yung video? Kayo lang ang gusto niyo masaya, eh. Oh, ano Michael? Andun, oh. Sige na, kunin mo na.
Michael, nandito!
Dito pala ba? <laughs> Tatarang-tarang ng puto. Andito, Michael!
Akala ko naman.
Kunin mo na ron! Diba?
Akala ko kakilala mo dyan.
Ha?
Akala ko kakilala mo.
Hindi, Michael ang pangalan. Kaya Michael din ako.
<laughs> Michael nga naman.
Michael Angelo. Oh.
Tanggalin yan. Kainin mo na, Lon.
Flies.
Ay.
Flies.
Ay. Sige, Lon. Banat.
Kayo na tumawag, kayo na tumawag. Para lumabas.
Lalagotok ah. Yun, umaliwalas. Umaliwalas ang datingan.
Yan, yan, patanggal ni Lola na yan. Tatanggal ko yan.
Parang dito na, no? Pag semento rito,
Oh, yan na nila para. Total. Oo. Total. Gusto naman nilang kunin, di sagad-sagarin nyo na. Para maasunto na kayo. Tignan mo, nakakapiraso ko, iskinita eh.
Nakapiranggot na nga lang, pinasikip pa. Sayang naman.
Pinasikip pa. Oh, piso, wifi oh. Kirahin nyo na!
Free play, bagong Hoggart. Mga play, mga play, mga hasla. TOD, pabutik sa kaming ganyan sa ngalan ng People's Street.
Michael na naman. Galit oh.
Hoy, pare! Triskelion! Kamusta? Okay na tayo? Ha? Ah, kita mo naman ako. Ah, hindi ko naman kinuha. Ayoko lang yung ano. Ah, sumunod muna tayo sa iba yan. Sa'yo? Okay, kaya nga. Tayo, sumunod na muna tayo, ha?
O sige ba, lalabas po natin yan.
Kung ikaw na... Kinuha ko ba yung ano mo? Hindi naman, oh. Diba? O, sige, tanggalin mo. Mabait mo. Mabait naman to, mabait. Diba? Sige, tanggalin mo.
Yabay! Asa si Ben?
Long live.
Lahat ba to? Asa yung sidecar mo? Oh, hindi ko naman kinuha yun eh.
Pasok na lang daw sa loob eh. Doon, pasok na lang daw sa loob.
Sige, sige.
Diyan na lang.
O, eh, si kuya, eh, dinidisiplina ko lang. O ngayon, okay naman eh.
Okay po yan mga ganyan, pasensya niyo na po boss.
Kapatid mo ba yan?
Pamangkin ko.
Alam mo, magkasagutan kami niya.
Oo, nandun yun, viral pa nga eh, nakita ko eh.
Alam mo na, oo, pinagsabihan mo, oo.
Pero pinagsabihan ko po yan, boss, pinagsabihan ko yan. Yan, hindi dapat yan.
Nabas ako ng nabas dyan.
Siya pa yun, Jen?
Oo.
Medyo ano ko yan eh.
Ah, siya pala yun. Long live pala to.
Pasensya na kayo, boss General.
Long live. Eh, okay lang yun.
Wala yan, okay lang yan.
Di naman ako eh.
Kasama sa trabaho yan eh.
Oo.
Diba? Hindi natin maiiwasan yung ganyan.
Kuya pala yun.
Kasama sa trabaho, eh. Baka naalimpungatan din eh. Eh ako din, naalimpungatan. Masama ako naalimpungatan.
Parehas nag, ano.
Yeah.
Pero nagkasundo rin sa dulo.
Salamat, sir.
Nagkita rin. Si kuya pala. Jen! 12 million ata kayo doon, putang ina.
Oo. 4 million views yun ha.
12 na, Brad.
Ah, 12 na.
12 na.
4.
Wala na.
Hindi, nalaman naman niya yung pagkakamali niya eh.
Yun yung naka-orange.
Oo.
Akala niya siya sumikat doon, si General sumikat doon.
Yung naka, ano. Nalaman niya yung pagkakamali niya. Kaya lang, puro basta ang inabot ko kasi nga, eh, iniisip ng tao, baka akala, kinuha ko, eh, inapi ko, di ba?
Kinuha. Hindi natin kinuha yun, Jen.
Hindi.
Binigay mo pa nga yun.
Oo.
Nakita naman nung hindi nyo kinuha, sir.
Ayun. Kuya pala yun. The 12
O, ayan, oh. Ayan, oh, yung mga nakita nyo, ha.
million guy. <laughs>
12 million views.
Sir, kami na maglilinis nito, sir.
Magkano mo ba ito, 100?
Long live.
Ginawang Smoky Mountain.
Dapat yun.
Nalipat yata dito Smoky Mountain, eh, no?
Dapat yun.
Ano mo kay... Eh, Loy.
Yan na nga, kuya, oh. Panot.
Pare, ano pangalan nun?
Tawagin mo, Jen. Tawagin mo.
Ano pangalan? Don, patira mo na to, ha?
Kuya.
Kaya na magano yan, ha?
Yung ano, yung sidecar.
Ha?
Ito, kuya.
Tangina, alam mo ba, 12 million views?
Long live, pare, ah.
Ayun na.
Long live.
Magkamay muna kayo, magkamay muna kayo.
Magkamay muna kayo. Okay lang yun.
Oo.
<laughs>
Sabi kayo dyan.
Hihinga na sana kung wala
Marunong din eh. <laughs> Marunong din. <laughs> Ayan.
Hindi, okay na kami.
Okay, okay na, okay na.
Yun o.
Long live, long live.
Kaya parang hindi ako kilala ang putang eh.
Hindi talaga. Hindi ko gaano po kilala kayo.
Okay, kilala mo na.
Ngayon, kilala mo na.
Alam mo na.
Kilala na po kami.
<laughs>
Palinis mo yan.
Ah.
Sige na po ako na pong bahala. Ano ko na lang po.
Yun oh.
Tensya na po ulit ah.
Ayan. Long live pare, Brad.
Hindi, pare.
Yan yung part 3.
<laughs> Yun na yung part 3. <laughs> Galing. <laughs>